So, seryoso ta dun sa five hundred na five hundred daw na Noche Buena. Na diputa na dipunggol, five hundred. Ako nga ni, isang libong inuutang ko para lang makahanda sa'yo, five hundred. Mas malala ka pala eh. Maghanda ka ng five hundred. Kulang pa sa isang kilong bigas yun. Nadimuho. Ano na bang nangyari sa Pilipinas? five hundred. Doon lang siguro sa probinsya yun. Yung pambili lang ng tinapay, pansit, tsaka isang R C. Pero sa Manila, hindi na yung pwede. At ng tipo. Sa, sa ulo tong mga taong to. Akala ko, yung may mga pinag-aralan, matataas ang instinct. Bakit kayo pumasa dyan tapos ganyan man yung mindset nyo? Anyari ba sa inyo? Na naturingan kayo mga matatalino, mga mababa ang I Q. Kita ninyo sa bangs, uy. Hmm, wag jud mi ka magdahom na inana ang kalalabasan ng mga mindset nyo ba? five hundred ba? Samantalang yung daily rate na binigay nyo, six ninety-five. Unya, ipanghanda mo, five hundred. Asa na ba itong mga... Paano ba kayo nakapasa sa mga board exam? Na nakapag-aral man kayo, pero bakit mali-mali man yung computation nyo sa... Ewan, hindi ko maintindihan. Bahala na kayo sa buhay nyo. Matatanda na kayo.